Pamilyar ba kayo sa Sacred Heart Hospital? Kung oo, alam niyo ba na may cafe na din sila? Tara! Yo mga ka-Knows, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito lang sa may Malolos Crossing, few meters away sa Sacred Heart Hospital upang magkape at kumain sa Heart Tree Cafe. Ito ang itsura niya sa labas pagpunta nyo at ito naman sa loob, may air condition at may alfresco. At pansin nyo naman na may puno dito na di nila ginalaw nung binuo nila ang cafe. May parking area din sila kaya huwag kayong mag-alala kung may dala kayong sasakyan. Usually ay may mga Pinoy ulam or cafeteria type sila sa cafe na pwede sa mga employees at even sa mga customers. At tara na at magkape! Order kami ng strawberry bomb at matcha for ice blended at chocolate naman for non-coffee. Hindi ito katamisan kaya naman sakto sa orderin mo At tara na sa kanilang pagkain.
sa kanilang cafe.
For salad lovers, try the roasted nuts and salad na generous sa roasted nuts at cashew. We tried their carbonara na creamy at generous sa serving ng tuna and meat. Actually, madami ang serving para sa presyo. May mga silog din katulad ng tapsilog na malasa kahit walang sausawan and generous sa sides like pipino and kamatis. Tamang-tama din itong corned beef with hashed potato for rice meal. Kung for sharing, di papahuli ang fried dissected chicken na juicy ang chicken at masarap ang gravy. At dito naman tayo sa mga food na nilagyan nila ng twist. They have this Heart Tree chicken na juicy ang manok, good for sharing at surprisingly fruity ang hint ng strawberry na sauce. Tuna and green naman ang combo na tuna and top na laing na nagpapabalanse sa lasa.
Pwede mo ring itry itong fish and chips nila at meron din silang mga pang group meals na burger. Nabigyan nga din kami ng opportunity na masilip ang kanilang kitchen at tunay ngang malinis at high standard ang kanilang ginagawa.
Babago-bago din nga pala sila ng available sa kanilang menu kaya hindi ka maubusan ng options. Open nga pala sila from 6 a.m. to 5 p.m. from Monday to Saturday. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Heart Tree Cafe sa Malolos, Bulacan. Let's go!